Sa panahong hindi mo kailangang umatras dahil may programang walang atrasan. O, tara na, sumama na kayo sa programang paabante at hindi umaatras sa mga maiinit na usapin. Ako si Benji Alejandro. Abante ang best. Balita, entertainment, sports talk.
Walang atrasan. Lunes hanggang Biyernes, alas singko trenta hanggang alas siyete ng umaga, dito sa D W A R fourteen ninety-four, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas tres ng hapon. Mga banat ni Mayor Baste Duterte hindi na dapat pinapansin ayon sa Palasyo. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping. Eileen?
Kim, hindi na dapat pinapatulan ang mga banat ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte laban sa administrasyon at kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Kasunod ito ng pahayag ng alkalde na press release lamang ang sinabing rekonsilasyon bukod pa sa mahina umano itong leader batay na rin sa naging resulta ng katatapos na eleksyon. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na hindi inaasa, hindi na inaasahan pa ang ng palasyo na makakarinig na magandang salita mula sa alkalde dahil kabilang ito sa mga pangunahing kritiko ng Pangulo at ng administrasyon. Ayon kay Castro, sana napakinggang mabuti ni Mayor Baste kung ano ang sinabi ng Pangulo ng tanong ito kung bukas ba itong makipagkasundo sa mga Duterte. Binigyang diin ni Castro na malinaw ang sagot ng Pangulo na bukas siyang makipagkasundo at hindi ito nag-alok para sa rekonsilyasyon. Sinabi ng opisyal na alam ng publiko kung sino, sino sa ngayon ang hindi bukas sa rekonsilyasyon at hindi lamang anya dapat mga Duterte bukas ang rekonsilyasyon kundi sa lahat ng tao na maaring hindi sumasang-ayon sa kanyang polisiya. Sinabi ni Castro na nais ng Pangulo na makapagtrabaho ng maayos at magkaroon ng katatagan ang gobyerno at para matugunan ang pangangailangan ng taong bayan. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Eileen Taliping. Samantala, Lab Virus Program ng P N P tutulong sa mga pulis at kaanak na may malubhang karamdaman. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Tama ka dyan, Kim, tuloy-tuloy ang ginagawang pagtulong ng P N P O L C Foundation sa mga miyembro ng Philippine National Police at kanilang kaanak na may malubhang karamdaman sa pamamagitan ng Love Virus Program na nangangahulugan ng Love and Blessing. Layunin ng foundation na maging katuwang ng mga pulis at kanilang pamilya sa panahon ng matinding pangangailangan, lalo na sa aspeto ng kalusugan. Isa sa mga pangunahing program ng Love Virus na nagbibigay ng pinansyal at medical na tulong sa mga pulis na dumaranas ng malubhang sakit. Ayon kay Mary Rose Marbil, advisor ng P N P O L C o Office of Ladies Club Foundation at may bahay ni dating P N P Chief General Rommel Francisco Marbil, layunin ng programa na may paramdam sa mga pulis na hindi sila nag-iisa sa kanilang laban sa sakit. Ngayong araw, isinagawa ang sabay-sabay na nationwide rollout ng Love Virus Program at Medical Mission sa lahat ng labimpitong police regional offices. May libreng konsultasyon, check-up at pagbibigay ng tulong pinansyal para sa mga may seryosong karamdaman. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Sa iba pang balita, Department of Agriculture naglabas ng show cause order laban sa siyam na babuyan sa Central Luzon. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Just?
Kim, naglabas ng show cause order ang Department of Agriculture laban sa siyam na babuyan sa Central Luzon dahil sa umano'y pag-operate nito na walang lisensya. Ayon kay D A Secretary Laurel, dapat ipaliwanag ng mga may-ari ng babuyan na ito na nasa Bulacan, Pampanga at Tarlac kung bakit patuloy silang nag-ooperate matapos i-bypass ang basic health, environmental at safety regulations. Ang pagkukulang anya na ito ay naglalagay sa alanganin sa pagsisikap ng bansa na patatagin ang supply at presyo ng karneng baboy, lalo't unti-unting bumabangon ang bansa mula sa matagal na epekto ng African Swine Fever o yung A S F. Ayon kay Laurel, kailangan maintindihan ng lahat na hindi nila kukonsintihin ang mga nag-ooperate ng hindi lisensyado. Hindi anya optional ang pagsunod, kundi ito ay mahalaga upang maprotektahan ang mga consumer at kabuhayan ng mga sumusunod sa proseso. Ako, si Jess Ignacio ng Abante Radyo, ito ang balita mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis, at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.